So ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa maliit nating sagingan. At ayan. So ang oras po natin ngayon ay alas diyes na ng umaga. At araw po ngayon ng Huwebes. So samahan niyo ako doon sa may sapa mga guys at maghuhugas ako. At ipapakita ko sa inyo yung uh, sapa dito sa maliit nating sagingan. Uh, napakalamig ng tubig. Samahan niyo ko mga guys, tara. Yan mga guys, nandiyan na yung sapa sa may bandang baba, no? So ito yung ano, area ng mga lansones. Ayan. So area ng lansones ito. Eh, doon yung ano, sagingan. Doon mga guys yung sagingan. Ayan. At medyo slope ito mga guys papunta dito. Ayan. Din dito yung sapa mga guys. Napakalamig ng tubig dito mga guys. Ayan. So ito yung sapa mga guys. Maliit lang siya ng sapa pero napakalamig ng tubig. Ayan. Yan mga guys, so at mayroong hose dito. Ayan. Ah, may hose dito mga guys papunta doon sa may babang ano, ah, sa may bahay doon sa ibaba. Yan mga guys. Kalamig ng tubig dito mga guys, oh. So dito ako naghihilamos at naghuhugas ng kamay. Lamig. So ayan mga guys. Ayan, so doon tayo galing mga guys. Ayan. Maghihilamos tayo mga guys. Lamig ang tubig dito mga guys. Lamig. Oh, sarap. At ayan mga guys. Ayan sa kabila. Area din natin yan. Ayan. Yung dinaanan ng ano, bagyo. Ayan o, yung mga saging. So ayan lang mga guys. At maraming maraming salamat.